Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang dalawang mahalagang balita, ang bagong kontrata ng F A fifty jets mula South Korea at ang pag-unlad ng mga pasilidad pangmilitar sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Ayon sa ulat ng Defense Industry nitong ikaapat ng Hunyo, pumirma ang Korea Aerospace Industries ng panibagong kontrata kasama ang Department of National Defense ng ating bansa noong ikatatlo ng Hunyo. Layunin ng kontratang ito na mag-supply ng karagdagang labing dalawang units ng F A fifty fighter jet sa bansa bago matapos ang taong twenty thirty. Ang halaga ng kontrata umaabot sa seven hundred million dollars o halos forty billion pesos. Kasama na rito ang long-term na military support tulad ng maintenance at supply ng piyesa. Matatandaan na noong twenty fourteen ay unang nagkaroon ng labing dalawang F A fifty ang Pilipinas na siyang naging pangunahing fighter jets ng ating Air Force. Ayon sa mga ulat, ang tiwala at magandang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa ang nagtulak sa desisyong ito. Mas pinalakas pa ang mga bagong F A fifty jets na darating. May kakayahan na itong mag-aerial refueling, mas malayo ang range at mas malawak na strike capability dahil sa air-to-air at air-to-ground missiles. Ibig sabihin, mas handa na ang ating hukbong panghimpapawid para sa mga modernong banta. Samantala, isang magandang balita rin mula sa West Philippine Sea. Tapos na ang pagpapalawak ng runway sa Pag-asa Island. Ayon sa A F P spokesperson na si Colonel Francil Margaret Padilla, malapit nang matapos ang construction ng hangar at control tower. Ang mga proyektong ito ay bahagi ng Horizon three ng A F P Modernization Program na layuning palakasin ang presensya ng Pilipinas sa ating teritoryo sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Napakahalaga ng development na ito. Ibig sabihin, mas kakayanin na ng ating air assets na mag-operate sa remote areas tulad ng Pag-asa Island. Mas mabilis na response, mas malawak na coverage at mas matibay na depensa sa ating teritoryo. Dahil dito ay masasabi natin na malinaw na patuloy ang pagsusumikap ng ating bansa na palakasin ang kakayahang pangmilitar sa himpapawid man o sa dagat. Panahon na para maging mulat, maging handa at suportahan ang ating sandatahang lakas. Ikaw, anong masasabi mo sa balita natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.